Hello mga kababayan, ako po'y magluluto ng pakbet na may chicharon. Ganito lang pong hiwa, oh. Naimas. Naimas. Ito po yung mga ano, kaya po maliliit kasi ito yung mga leftover sa, sa garden. Hindi na inaabot na ng taglamig kaya pinagpipitas ko na kahit maliliit. Sayang. Even the hot pepper. See, ang liliit. And, dadagdagan ko pa ng chicharon. Dadagdagan ko pa ng sibuyas para siguro masarap. At dahil wala akong bagoong, ito na ang gagamitin ko, yung squid patis. Wala po tayong bagoong. Naubos na. Naku, ang bango din pala yung ano mga kababayan, yung patis. Ang bango, parang hindi pa naluluto, parang ang sarap na. Naku, ang bango din pala yung ano mga kababayan, yung patis. Ang bango, parang hindi pa naluluto, parang ang sarap na. Dinagdagan ko ng ampalayang ganito. Kasi yung kasama ko eh, hindi kumakain ng ampalaya na ano, na may buto, na niluto ko na may buto. Ayaw, kaya hinahaluan ko ng walang buto. Yan. Tapos dadagdagan ko pa ng maraming kamatis. Hmm, nagbanglo si kayo. Apaw. Bango-bango talaga. Kahit patis lang. Ang nakabango yata yung ano, yung chicharon. Ayan mga kababayan, lutuin na natin. Takpan na at nang maluto na. Alam niyo mga kababayan, kapag nagluluto tayo ng ano, ng, ng gulay, kailangan half cook lang para Mas masarap. Hindi katulad ng mga overcook, wala ka nang gagawin kundi lunok na lang ng lunok. Kailangan ngunguyain natin yung ating, ating food. Kaya para ma-feel natin yung texture ng food natin at malasahang mabuti. Kaya kailangan talaga half cook lang. Okay, hintayin natin maluto. Yan mga kababayan, luto na. Half cook lang.